Hello mga mama! Another day, another vlog! Naabutan nga kami ni Papa Ronald dito sa labas kaya aga-aga nandito na kami. Kakarating niya nga lang galing duty dahil night shift siya. At sumunod na nga kami agad ni Sia Mara para makapag-prepare na rin ako ng almusal namin. Maaga nga kami nagising ni Sia Mara kaya naglakad-lakad nga kami sa labas para makapag-exercise na rin naman ako. Tapos, para na rin makita kung may mga walisi na ba ulit dito sa aming paligid. Wala pa nga yung mga kamarites namin dito sa labas, kaya papasok muna kami para makapag-almusal dahil wala pa naman bagong magandang balita. Wow! May patawa effects na ang mama! Tagal ko kaya yung pinag-aralan kung paano kaya may insert. At yan na nga, mayroon palang pasalubong ang Papa Ronald. Bumili nga siya ng lugaw dun sa Goto Nga. thirty-five pesos yata per order. Ayan na nga, tatlong order lang yung binili niya para sa amin. Pero i-divide-divide ko yung mga laman yan kasi merong mga bahay itlugan, tapos may laman na chicken, at yung iba pang mga laman. Meron nga minsan palong or yung mga balon-balunan. Pero yung gusto ko talagang laman niya, lagi yung bahay itlugan. Pero minsan kasi nauubos na agad. Kasi ang sarap kaya, yung mga itlog na mga buo-buo. Tapos yung mga maliliit siya na dikit-dikit. Ang init pa nga ng lugaw kaya hindi ko mapiga yung plastic. Kaya ganyan, sinampay ko muna sa gilid ng malukong. Alam niyo ba na pinipilahan niyang Goto Nga? Kasi masarap naman talaga yung lugaw nila at saka maraming pagpipilian. Kung taga Montalban ka, alam mo kung papaano pumunta sa Goto Nga. Doon nga lang yun makikita sa may San Jose sa bayan. Minsan may araw na mahaba talaga ang pila kaya magtsatsaga ka kung gusto mo talagang kumain ng lugaw. At ready na nga ang ating lugaw at hinalo-halo ko nga para ma-mix lang yung mga laman. At i-divide ko na nga yan para sa aming apat. Ang haba pa nga ng video pero hindi ko na alam yung sasabihin ko kaya maglalambing na lang po ako sa inyo. Kung sino man po makapanood nitong video namin, please follow naman us. Please paki-comment naman po kung taga saan kayo para alam ko kung hanggang saan nakarating ang video na to. Abay, may paganito na rin ako. Feeling famous lang ah. Pero seryoso, gusto ko talagang ma-reach yung one thousand followers para naman malink ko sa ibang platform itong aking F B account. Gusto ko nga kasi maging affiliate sa iba pang platform. Kaya yan, kaya gusto kong ma-reach na yung one thousand followers. Back ka naman, guys! Para din nga kumita ako at magkaroon ako ng commission sa iba pang mga platform. Sana mapagbigyan niyo ako. Maraming salamat sa inyong panonood. See you again on our next video. Please like, share, and follow. Bye!